May pa-audition na naman pala ang Pilipinas Got Talent. Isali ko kaya yung kanta kong Ivana Lang. Ito na yung pagkakataon para makita ko si Ivana Alawi. Para mapansin ako ng mga hurado, dapat kakaiba. Kailangan ko gumawa ng bagong standee ni Ivana. Ayan, bumili na nga pala ako ng plywood sa hardware. At nagpa-print na rin ako ng pictures ni Ivana. At ito na nga, tinatabas ko na. Grabe, nahirapan nga ako dahil alam niyo naman si Ivana Alawi napaka-sexy. Ang liit-liit ng baywang. Pero kahit nahirapan akong tabasin to, ay gagawin ko ang lahat para magkita kaming dalawa. Habang tinatabas ko nga ito, iniisip ko sana makapasa ako sa mga hurado. Sana magustuhan ng mga hurado itong ginawa ko. Ayan, na uh, natabas ko na yung standee ni Ivana. Ito. Abangan nyo pag natapos to. Ayan, pinuputol ko na nga pala yung mga gagawin nating paa. Uh, dumating na yung in-order natin sa online. Lalagyan natin ng gulong para pag sumayaw kaming dalawa ni Ivana ay talaga namang mapapawaw talaga, mapapa-Ivana lang talaga sila. Ayan, gumagawa na nga ako ng square dyan na napukpok pa nga yung kamay ko dyan, ang sakit-sakit pero <laughs> okay lang. Dahil kasama talaga yun sa nagpukpok, hindi naman tayo talagang karpintero. Siguro kaya napukpok yung kamay ko dahil ang isip ko lumilipad. Iniisip ko kasi nasa tapat na ako ng mga hurado. Uh, nandun na ako sa entablado at nagpapasaya ng mga tao. Sana nga itong ginagawa ko ay ma-appreciate din ni Ma'am Ivana. Uh, magustuhan niya ito pag nakita niya yung aking ginawa. Ito na nga, malapit ko nang matapos itong ginagawa kong standee ni Ivana. Uh, maya-maya lang, uh, tapos na to. At ayan, nililiha ko na nga ang plywood para matanggal yung mga matatalas. Uh, ito, linalagyan ko na siya ng glue para ididikit ko na yung pictures ni Ivana. Kailangan maraming glue para dikit na dikit talaga yung picture ni Ivana. Tadtarin natin ito ng pandikit. Ayan na, dinidikit ko na nga yung pictures ni Ivana. Kailangan kapit na kapit talaga ito para hindi matanggal. Kailangan magandang maganda yung pagkakakabit. Ayan, tapos na. Pipinturahan na natin yung standee ni Ivana. Uh, puti yung ginamit nating pintura para malinaw sa camera tignan. Sana magustuhan to ni Ma'am Ivana Alawi pag nakita niya. Ito na nga, ikakabit ko na si Ivana Lang by K J Reyes. Ah, Ma'am Ivana, gumawa ako ng kanta para sa iyo dahil nakita ko yung pagtulong mo sa mahihirap. Na-inspired ako sa mga ginagawa mo. Ah, ito lang ang naisip kong paraan na maibalik ang pagtulong mo. Gumawa ako ng kanta para sa iyo. Ah, ito lang yung regalo na maihahandog ko para sa iyo. Itong kantang ginawa kong Ivana Lang. Sana magustuhan mo.